Watch this.
Mga kamasong, dito tayo sa Dagupan na uh, dito sa area ng District one. Magkakaroon tayo ng clearing operation, apat na barangay. Ang unang barangay natin, Andy Calma, chairman ng uh, Barangay fifty-four, Zone four, District one. So, eh, nag-uusap po yung dalawang foreman na masisipag natin.
Shout out, shout out.
Ah, shout out, shout out.
Apat yan, no? Dalawa muna, dalawa. Ito.
Pinag-uusapan naman muna nila foreman.
Uy, ah, meron pa tayong apat na clearing mamaya.
Eh, kailangan naman uwi ng uwi eh. <laughs>
Naporit na kami.
Uh, pinag-uusapan nila foreman yung apat na barangay na i-clearing natin. Sama natin ang Flood Control one, H D one, headed by Engineer Bernard Nadonga. Sino ba uwi ng uwi, foreman? Uh, unang uh, barangay natin, kila Chairman Andy Calma. Barangay fifty-four, Zone four, District one. Uh, mamaya update ko kayo sa clearing operation natin sa apat na barangay. Ah. Doon sa area. Kanto ng Tayuman, Dagupan tayo ngayon. Unang barangay. Kila Chairman Andy Calma.
May reklamo yan eh. May reklamo.
Oo, oh, kunin na lahat! Asa, akan na, akan na, akan na, bubuhatin.
May reklamo yan, may reklamo.
Ay, ay, ay. Kuya, kuya, kuya. Alis ka na dyan, alis ka na. Isasama kita. Puntahan nyo na lang sa office.
Oo. Sa, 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 dalawa! Sa, dalawa!
Yung tatlo.
Ito.
Ilalim, ilalim na!
Ano, ano, inireklamo ng uh, mga taga rito kasi nakabalagbag yung mga basura nila rito. Ayun, oh. Kinumpis na natin yung iba. Eh, yung iba nakiusap sila, ipapasok na lang daw nila. Pagbibigyan natin, pag napasok nila, hindi natin kukunin. Wala na lahat, uh, napasok na iba-iba, nakuha natin. Next sa uh, barangay naman tayo, alam kong Dagupan pa rin tayo.
Hindi naman to Cortera.
Sa kabila, mamaya pa. Mga kamaso, dito tayo sa pangalawang barangay. Massive clearing ang ano eh, pero tignan natin ano ng barangay kung ano yung sistema.
Saan? Saan dito eh? Gago, hindi dito ba yung sila? Kabila. Kabila yun.
Papasok nga doon sa eskinita.
Gabriela.
Punta, na, punta tayo sa barangay.
Kaya makapag-clearing, nasinugan niya formal eh.
Mga kamaso, dito tayo, Barangay fifty-two, Zone four, District uh, one.
Ito may
Exo, Chairman.
Kasi gagawin.
Ay,
Kagawad na nga yan.
Nasa
Ano yan, pre?
Eh, ano po kasi netizen.
clearing.
Meron
Net, netizen request.
engineering po.
Para ano?
Clearing. Sa clearing, ano.
Ay! Kulong ka na!
Kaya lang gusto niya mangyari, massive, eh, yung marami. Oh. Eh, kaya lang may nasunugan pala nga hindi pala rito.
Opo, paano pong massive? Eh, ang nasunugan po yung ilog.
Area ngayon, uh, walo na. Sako po ni Chairman Pojas.
Baka to.
Ayan, ayan. May tayo, walo na. Super eight. Sea oil. Wag ko!
Kunin yung karton niya, no?
Hmm. Oh, ito, kunin na to. Eh, pakipasok po yan. Tayo, punta tayong Corcuera.
Sakop tayo ng uh, Juan Luna kay Chairman Poas. Dito po tayo sa ano, Corcuera, Juan Luna. Barangay ni Chairman Poas. Go! Go!
Ay, tolda niya, yung tolda!
Tolda, tolda. Ito, eh, kailangan maklear to lahat. Tsaka to. Ate, hindi po tiklop ha. Baklas po ah. Ah, okay.
Opo, tay. Ito nga po eh.
Salamat to. Kailangan kasi mag-isa eh. Uh, mga kamaso, ito yung nirereklamo na ano, lugar. Na kailangan mabaklas lahat to. Ayun na, dala niya na. Ano ba tayo? Yun o. Ayun na, ayun. Ano mo yung pangkain nagugutom? Ano yun? Baka dyan na mag-ending ang mga buhay niyo. <laughs> Ayan, ah, okay na po. Medyo clear na po lahat. Oh, ayan, oh. Clear na po, clear na po lahat.
Diba, natatanggal yung iba?
So, hanggang dulo, wala na po. Ah, ayan, oh. Clear na, clear na po. Ito yung mga nakuha natin dito, na-clear natin. Ngayon, dito tayo sa barangay ni Chairman. Ang pangalan Chairman, Titan ba?
Tokitan.
Tokitan.
Reynaldo Tan.
Ay, sa reklamo po.
Reynaldo. Wala pa tayong pondo para
Pangliman yung barangay na natin to.
Nare-reklamo po yung barangay namin.
Hindi, oh, galing po sa Office of the Mayor.
Pinturahan na yan, gagawin na siyang pharmacy ng barangay.
Eh kung gawin po natin,
Oh, so galing yun.
Tanggalin muna po natin.
tanggalin muna natin para mapicturean lang muna.
Go.
Nandito ngayon si ano, ay, tawagin mo si Kuya Arnes.
Politika ito. Politika.
Napunta si Kuya Arnes na kay ano, yung
Hindi, oh, engineering, clearing operation po kami. Ito, ito yung uh, nirereklamo. Itong area na to. Ah, uh, ito yung titibagin natin. Ayan pala yung ano eh. So ito, uh, tinatanggal na ngayon. Hindi mo na. Oo.
Jawan mo lang.
Yan lang lang.
Eh, si Idol Moto, bahay nila. Eh, bahay ni Idol Moto, yung tatay niyo. Kasama, taga D P. Ito lang to. Ayun yun.
Ba't niya nireklamo to? Siguro wala makadaan dito.
Dinala pa sa amin.
Yung pala, hindi ko pa pala, di pa pala namin under.
Di ba pala kagawad?
Uwi na lang yung bato, uwi sa atin.
Hindi lang natin alam kung sino nagreklamo. Ano sa kanila, sino sa kanila.
Ba, wala kasing pa.
Papatayan na lang. Oo, oh, sa loob na.
Baka, ah, kunin ito. O kaya nga kunin nyo na. Kamasa, ito na yung last na barangay na kiklearing natin maghapon.
Pipicturan kasi yan.
Kaya malinis na. Nay, papasok nyo na po yan. Ay, kaibigan mo, hindi ko naman kaibigan.
Lalo kang galit, dahil kaibigan mo ya.
Yung ano, yung kinuha lang ko.
Wala. Hindi nakapag ano, nagsalita. Sinabi ko, meron kasing galing papel yan. Galing sa itaas, Office of the Mayor.
Buti hindi gumanon.
Ha?
Kinuha yung ano eh. Kinuha yung certificate.